Mga kaagoy, nandito na nga ang pinakahinihintay natin. Talagang lumapag na nga ito sa Pangasinan. Magkakaroon na nga ang Grab sa bayan ng Urdaneta, Rosales, Villasis at Santo Tomas, Pangasinan. Talagang approve. Kaya napakagandang good news nga ito para sa ating lahat. Basta Grab ang pinag-uusapan,
number 1!
Eto na nga ang pinakahihintay natin. Lumapag na nga ang Grab na talagang magbibigay magandang serbisyo sa atin. Isang malupitan, isang alagang Grab, maghahatid nga ng magandang kasiyahan. Kaya sa bayan nga ng Urdaneta, Rosales, Villasis at Santo Tomas, don't you worry. Dahil ang Grab has got your back, cover for your food, grocery, and padala. Ganun nga kaganda ang ino-offer nga ng Grab sa atin. Nagkaroon nga ng parade para ipagsigawan na ang Grab ay nasa inyong bayan na. Basta Grab ang pinag-uusapan, Basta mapapa-hashtag alagang Grab at galawang Grab ka.
iba ang alagang Grab.
Kaya para sa amin, approve to. Kaya napakagandang good news nga ito para sa ating lahat. Sobrang excited nga ng mga delivery rider natin na magbigay ng magandang serbisyo para sa atin. At meron pa nga akong good news sa inyo dahil merong napakalaking discount nga para sa atin ang Grab. Ang kailangan nga lang natin gawin ay i-download nga lang mismo ang Grab app. Magkakaroon ka nga ng 50% off sa unang pinakaapat nga na orders mo. Gamitin nga lang ang promo code na GrabFood Urdaneta. At meron pang 20% off on your orders. Gamitin lang ang promo code na GrabUrdaneta20. Ongoing nga ang promo, especially sa bayan nga ng Urdaneta, Villasis, Rosales at Santo Tomas. Kaya mga kaagoy, mag-Grab na. Dahil sa Grab, Kaya bes, ikwento mo na nga to sa kaibigan, nanay, tatay mo, o kaya kapatid mo na meron na ngang Grab dito sa bayan nyo.
panalo!
Basta't Grab, mahal na mahal tayo niyan. Mapa-customer, rider, or merchant, ay ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga kaagoy? Download na. Dahil nandito na nga si Grab. Grab is all you need for food, grocery, transportation, delivery, and more. Basta't mag-download nga lang kayo ng Grab app.
Iba ang alagang Grab.
Grabe, napakaganda ng offer ng Grab. Mae-enjoy mo talaga ang Grab app. At hindi na nga ito magiging hassle para sa atin. O siya, hanggang dito na lang muna. Basta pinag-uusapan natin ang mga ganitong bagay.
Grab number 1!
Huwag ka na magpahuli, kaagoy. Download na!